Sa U A A P naman, hindi pa tapos ang laban para sa Far Eastern University Tamaraws sa pakikipagsapalaran sa Final Four matapos makuha ang panalo laban sa Adamson Soaring Falcons sa isang overtime thriller sa Round two ng U A A P Season eighty-eight Men's Basketball Tournament. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Jonas Lavarias.
Nananatiling buhay ang pag-asa ng Far Eastern University Tamaraws na mapasama sa Final Four matapos makuha ang matinding panalo kontra Adamson Soaring Falcons seventy-three to seventy sa overtime nitong linggo sa U A A P Season eighty-eight Men's Basketball Tournament. Matapos mahinto ang kanilang momentum sa dulo ng regulation, nagpakita ng matinding composure ang Tamaraws sa extra period upang tuluyang makuha ang panalo. Pinangunahan ni Kirby Mongcopa ang F E U sa pamamagitan ng isang makapanindig balahibong double-double performance na eleven points at seventeen rebounds bukod pa sa kanyang matatag na depensa. Nag-ambag din sina Joric Bautista at John Ray Pasaol ng kabuuang dalawampu't apat na puntos habang si Pasaol ay muntik nang makapagtala ng triple-double sa kanyang nine rebounds at eight assists. Sa kabila ng mainit na opensa ng Adamson na galing sa apat na sunod na panalo, nanaig ang depensa ng F E U sa overtime at nilimitahan ang Falcons sa anim na puntos lamang. Para sa Adamson, kumana si Ray Allen Torres ng twenty-four points habang nagbigay ng labing siyam na puntos at twelve rebounds si Cedric Manzano. Gayunman, kapwa silang naubusan ng baterya sa huling yugto ng laro nang humigpit ang depensa ng Tamaraws. Sa panalong ito, umangat ang kartada ng F E U sa four six habang bumagsak naman sa five five ang Adamson na nalaglag sa ikalimang pwesto matapos maputol ang kanilang four-game winning streak. Ako, si Jonas Lavarias, Abante Sports, Now na.